Paghahain ng impeachment complaint kay uh, V P Duterte dapat nasa tamang panahon. Naritong NEWSCOOP ni Patrol thirty, Jelly Mendez.
Naniniwala ang isang mambabatas na dapat ay nasa tamang panahon o perfect date ang paghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang inihayag ni House Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Acidre hinggil sa questionableng paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Ayon kay Congressman Acidre, walang binibitawang pahayag ang mababang kapulungan ng Kongreso at tanging si V P Sara lang ang may sinasabi hinggil dito. Positibo ang mambabatas na sapat na ang mga nadiskubre sa pagdinig ng komite para makapagsumite ng impeachment o plunder complaint laban sa Vice Presidente. Anya, isa sa panuntunan sa tiwala ng publiko ay ang tamang paghawak at paggamit sa pondo ng bayan. Matatanda ang iniimbestigahan ng Komite ng Kamara ang paggamit ng sixteen million pesos na confidential funds ng O V P bilang pambayad sa renta ng mga safe house na umaabot sa two hundred fifty thousand pesos hanggang one million pesos para sa labing isang araw na renta. Sinisilip din ng mga mambabatas ang paggamit ng DepEd ng sertipikasyon ng A F P para sa pagsasagawa ng Youth Leadership Summits upang bigyang katwiran ang paggamit nito ng fifteen million pesos na confidential funds na ibinayad umano sa mga impormante. At iginiit ni Representative Acidre na target din ng congressional investigations na makalikha ng batas at mga reforma upang hindi na maulit pa ang mga maling paggamit sa public funds. Ito si Patrol thirty Jel Mendez nag-uulat para sa himpilang may todong lakas sa D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.